Hi mga kabart kalesyo, so magluluto tayo ng lechong paksiw. So ito na yung ating mantika at paminta. So atin na isusunod ang bawang sibuyas. Sunod na natin yung hiniwang lechon. Tapos lagyan na natin ating laurel. Ayan. So lagyan natin ng konting tubig para lumambot. So ayan, nilagyan ko muna ng tubig para ano to? Para siya ay lumambot.
Ang lalaki.
Tapos lagyan natin ng konting suka at saka takpan. Konting suka. Lagyan na rin natin ng konting asin. Tapos magdagdag na rin tayo ng konting paminta. Takpan, huwag na haluin. So ayan na siya. So lagyan na natin ng Mang Tomas. Tapos haluin. Gusto ko medyo masabaw ng konti kasi nakaraan sobrang lapot na nagawa ko. So lagyan natin ng konting asukal kaso naubos ko yung asukal <laughs> kaya go na yan. So haluin natin. So dagdagan natin ng asin. So ayan na siya. Pinapalapot ko siya ng konti kasi malabnaw masyado. <clears throat> Kasi kulang siya sa Mang Tomas. Kaya ang gawin nyo, pakuluan nyo na ng pakuluan para medyo lumapot. Wala na kasi sa isang bote yung Mang Tomas pala kasi binawasan ko na yung ginawang sausawan ng lechon, ay ng crispy pata.
So, ayan o. Kumukulo siya. So, medyo thicky na siya ng konti. Pero ang sarap na ng timpla niya. Lasa na. So, ayan. Medyo thick na siya ng konti. Kasi pag hindi na yan mainit, lalapot pa yan. So, ayan o. Ayan o. Pwede na to. I-off na natin yung apoy at kumain na ng tanghalian sa alas, pero alas dos na po siya. <laughs> Alas dos na kasi anong oras na ako nagluto. So, ayan. Kainan na.